Nung unang nakita ng mami mo yung gas mask sa loob ng box, nandun ka na?
Oo, nandun siya. Nagsusukat kasi ako noon ng isusuot ko para sa mass, sa Sunday Mass. Eh, gusto ko ternohan siya ng bag. Kaya nagpatulong ako kay Sofia na kunin yung box ng bag ko.
Anong reaction ng mami mo, Sofia?
Ano po, hindi po siya nakapagsalita.
Sofia, wala sa personality ng mom mo ang basta na lang manahimik. Nung sinearch namin ang room ng dad mo, ang ingay-ingay niya. Bruce, dito muna ang cabinet.
Gawa niyo, hindi pwede ito! Tumawag kayo ng abogado!
Rometa, dito muna.
Tawagan niyo si attorney! Bawal ito! Sergeant Royales! Bawal to! Hindi pwede dito! Sabi nga ni Galvan, hindi pwede pasukin tong kwarto niya! Ipapa-viral ko kayo! I-video ko kayo! Tapos ipopost ko sa mga social media para mag-viral kayo! Bawal ito! Tigilan niyo yan! Bawal!
Ma'am Vivian, the court has granted us that warrant. May karapatan kami. Nabasa mo, di ba?
Hindi kaya binabago mo ngayon ang totoo para mag-fit sa narrative ng mami mo na may ibang taong naglagay nun sa gamit niya?
Teka, sandali. Parang unfair yung line of questioning mo, ah. Idinidikdik mo sa utak ng anak ko yung mga gusto mong isipin niya para yun ang sabihin niya para ako ang madiin. Yan ang ginagawa niyo eh.
Sarge, samahan mo muna si Miss Trano sa labas para ma-interview ko na maayos si Sofia. Sige na.
No! Hindi niyo pwedeng kausapin ang anak ko ng mag-isa. Magagalit ang asawa ko. Hindi pwede yon. Galvan! Galvan! Galvan, alika dito! Hinaharas kami ng mga investigador!
Anak, kanina pa kita hinahanap. Alam mo ba, si Vivian ayun kausap si Sergeant Royales. Abay may nahanap na gas mask sa kanya, kaya ayun nagsisisigaw na frame up daw siya.
Talaga po?
Kanya lang ang reaction mo na.
Ewan ko po ba, ma? Kung kani-kanino po ulak kasi sumusulpot yung mga gas masks na yun eh. Baka naman po totoong meron lang nagplant nun kay Vivian. Kagaya po ni Ward.
Nako, yung kay Ward talagang plinantahan. Pero si Vivian, ay nako anak. Teka muna, bakit parang hindi ka man lamang curious?
Meron po kasi akong mas importanteng tinututukan ngayon. Kung paano ko po kukunin yung baby ko kay Sam.
Galvan, hinaharas na kami dito!
Mommy! Mommy, please stop. Si Daddy ang nagpapunta rito kay Sergeant Royales to investigate. So hindi ka niya po tutulungan. So please stop shouting.
Anong stop? Ibinabastos na tayo dito!
Vivian! Ano na naman ang problema mo?
Eh, gusto nga nila akong palabasin!
Nakakarindi na yung boses mo. Ang tinis. Kung sisigaw ka, alam ko hindi ka naman magpapapigil. Pwede ba? On a lower pitch man lang para hindi masakit sa tenga.
Galvan, itong mga investigador mo, pinalalabas ako!
I said on a lower pitch.
Okay, Galvan, yung mga investigador, gusto nilang kausapin si Sofia na walang adult supervision. Hindi yun pwede!
Sir, hindi namin magagawa ng maayos ang interview kay Sofia with Miss Strano around.
Hindi pwede yung gusto mo!
For goodness sake, Vivian. Sophia's 18 years old. She can speak on her own. This is just an interview. We need to know the truth para mapawalang sala ka, di ba? Wala ka naman tinatago, hindi ba? Kaya walang dahilan para mag-isip ka ng kung ano-ano.